Pinakawalan na muna natin itong mga manok natin, oh. Ay, tuwang-tuwa sila, oh. Oh. Ayan, oh. Dami na, oh. Ayan yung mga manok natin. Oh, tuwang-tuwa silang nakalabas. Ito yung mga manok na galing sa loob ng kulungan. Yung mga galing sa incubator to dati, ngayon ay ayan na sila. Oh. Dami nila. Bubuksan ko na rin dito para makapasyal sila doon sa labas. Hmm. Pasyalin natin sila dito sa may parte ng damuhan. May kambing na nga dyan, oh. Oh. Saan natin? May mga kambing din dyan. Esme! Oh, kumakain na sila ng mga damo-damo dyan. Iba na dyan, ah. Iba nandito. Oh. <laughs> Dami nila, nakakatuwa. Iba naman nandito lang. Paggabi naman, na nauwi sila dito. Bigan. Hmm. Salubong na to sa tao kasi sanay silang pinapakain. O, yung iba nandun na sa labas, oh. Tingnan ninyo, oh. <clears throat> May mga kambing din tayo dito ang pinakawalan. Ito kasi nakalambat to ng hog wire. Ayun, naka-hog wire yan. Tapos nilagyan din ng net. Kaya di rin makalabas yung mga manok dyan, banda. Ay, yung pabo, paborito nila yung damo. Mahilig yan kumain ng damo. Yan, may mga manok tayo dito banda din. Iangat din natin ito net dito. Para madali sa kanila lumabas. Ayan. Dito sa likod, nandito na yung mga itlogan ng manok. Dahil may mga inahing manok din tayo dito. Palagay lang. Ayan. Ilagay ni Papa. So, may mga inahing manok din dyan. Halo-halo. O, yung kambing pumasok na rin dito. Oh. Hmm.
Ito, manok at pabo natin, tuwang-tuwa sila. Mamaya naman yan, dito ko ulit pa sa loob pakainin para maipasok pa rin natin dyan sa loob. So, ayan. So, ayan yung update natin dito. Muli po, maraming maraming salamat po.